Good morning guys, welcome to my vlog sa aking YouTube channel. Uh, pakita ko lang sa inyo guys yung mga sasakyan dito sa Saudi na pwedeng pwede pa uh, gawin ko sa Pilipinas. Maganda pa rin guys. Mga sira na pero pwede pa siyang gawin. Pwede pa siyang i-repair. Pero dito sa Saudi wala na, bali wala na to. Kasi ang kotse nila dito, pag sira na, kuha siya ng bagong sasakyan. Yun ang dito sa Saudi. So, papakita ko guys yung mga sasakyan dito kung ano yung mga sira nila na pwede pang gawin sa Pilipinas guys. Papakita ko sa inyo. Ah, ito, ito guys, ano to, uh, Toyota model uh, Yaris. Yaris model to. Toyota Yaris. Ang mga sira niya. Yan. So, sa atin, pwede may makina pa yan. Ayan, pwede pang gawin. Yan. YouTube. Ito. Car stereo pa guys, oh. Tanggal. Ayan. Yung mga sira niya, yun, oh. Philippine, this one possible repair.
Mm.
This, this one good. Yan, sira niya guys, oh. Good body. Sonata, ayan, Sonata. Sonata. Ito rin. Sa atin guys, magagawa pa to. Ito guys, oh. Ford yata to, Ford. Maganda pa yan guys. Wala, may makina pa to. May makina pa. Ayan. Guys, oh. Dito pa sa makina yan. Mga sa sa Saudi. Ah. Ang loob.
Ayan, sira. Sira yan. Yan. Ito, Hyundai. Hyundai van. Magulong pa guys, oh. Hmm. Wala, pabubulukin na lang to. Pabubulukin na lang guys. Wala na. Yan. Hyundai van. Yung mga sasakyan dito guys. Yan. Pilipinas, gagawin pa yan. Ito, mga makina pa yan. Ito yung iba. Pitpitin na lang to. Ito guys, oh. Maganda pa ng mga body, oh. Yung mga makina pa yung sa loob, eh. Ayan. Ito alam ko, ano to, Mercedes to. Ito, Mercedes. Maganda pa guys, di ba? Ang sasakyan dito. Magaganda pa ang sasakyan. Nabubulok na lang. Ito ba? So, hanggang dito muna guys ang aking video. Ayan, update ko lang kayo sa next video ko. Maraming salamat guys and God bless you all. Ayan. Yung service namin. Update ko lang kayo guys sa sunod video. Thank you and God bless you all. Bye bye. Thank you for watching.